Nananawagan ng pagkakaisa ang Christian Muslim Democratic Coalition o CMDC matapos ang bangayan ng dalawang kapulungan ng Kongreso sa isyu sa People's Initiative at sa naging palitan ng maanghang na salita sa pagitan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon kay Bobby Brillante, nagkaisa ang kanilang koalisyon na magdaos ng pagpupulong matapos ang kampanya dahil sa nangyayaring bangayan sa politika na mauwi sa pagkakawatak-watak kung saan kawawa dito ang taong bayan. Kilala ang grupo na sumuporta noon sa kampanya ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte noong 2016 at maging sa nakaraang halalan 2022 ng pagtakbo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte sa Unity Team. Aniya may 8 milyong miyembro sila mula sa Luzon, Visayas hanggang Mindanao na nais na magkaroon ng pag-uusap ang dating Pangulo at kasalukuyang Pangulo upang maayos ang gusot para na rin sa ikabubuti ng bansa.
Una, ito yung kauna-unahan naming pagsasama-sama pagkatapos ng kampanya. At dahil nga doon sa nangyayari ngayong kaguluhan, mas minadali namin na magpulong ngayon para manawagan sa taong bayan at sa ating mga liderato na itigil na muna itong political bickerings at anumang activities na nagiging sanhi ng political divide in the country, because eventually the country and the people will suffer as a consequence.
Nagpahayag din si Brillante na suportado ng kanilang grupo ang panawagan ng Pangulong Marcos na itigil na ang Kamara de Representante ang pagsusulong ng People's Initiative. Paliwanag ni Brillante, ang tunay na People's Initiative ay ang talagang kagustuhan ng taong bayan kumpara sa nangyayari ngayon na may nagaganap na suhulan at panloloko sa mamamayan ng tanging may nais lamang ay ang mga politiko. Kaya dapat aniya na itigil na lamang ang People's Initiative at hayaan na lamang ang Pangulong Marcos na tuparin ang kanyang mga naging pangako noong kampanya.
We want this People's Initiative or so-called People's Initiative to stop and let's move on and allow President Marcos to govern without any disturbance. This is not a genuine People's Initiative. This is a money-initiated initiative. Dahil with 20 million per district, you are corrupting the people in the district or in the provinces, corrupting them to sign and agree to a To a provision of a constitution that they do not even understand. Before you can conduct a people's initiative, kinakailangan marami ka munang gagawin pagpupulong sa mga barangay, sa mga munisipalidad, sa mga syudad, at mga probinsya at lalawigan o mga rehiyon. Hihinugin mo muna ang pananaw ng tao, bibigay mo muna yung proposal, doon pa lamang sa discussion ng barangay level, ay malalaman mo na kung sila ay pumapayag o hindi. Sapagkat pag nagkaroon ng People's Initiative sa pagbabago ng Constitution, dapat ang principal motivation ay ang ikagaganda ng mamamayang Pilipino at ng bansa, hindi yung ikagaganda ng mga politiko.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.